Ang Alamat ng Bulkan Mayon, mga kwentong hinango sa mga pahina ng Bathala. Sa isang masaganang lupain sa Ibalon na ngayoy tinatawag na Bicol, may isang pinuno na nagngangalang Raja Makusog. Siya ay minamahal ng kanyang mga nasasakupan dahil sa kanyang kabutihan at matalinong pamumuno. Ang yaman ni Raja Makusog ay ang kanyang anak na si Daragang Magayon, na ang pangalan ay nangangahulugang magandang dalaga, at siya'y bantog sa kaharian sa kanyang kagandahan. Maraming dato at prinsipe mula sa iba't ibang lupain ang nanligaw kay Magayon. Isa rito si Pagtuga, isang makisig ngunit mayabang na pinuno ng kalapit na tribo. Laging may dalang mamahaling handog. Ngunit ang puso ni Magayon ay hindi para kay Pagtuga. Isang araw, habang siya ay naliligo sa ilog, siya ay nadulas sa isang batuhan at nahulog sa malalim na tubig. Mula sa malayong kaharian ng Katagalugan, isang mandirigmang si Panganoron ang nakasaksi, walang alinlangan. Tumalon siya sa ilog upang iligtas si Magayon. Matagumpay na nailigtas ni Panganoron sa si Magayon at dinala sa pampang. Sa unang pagtatagpo ng kanilang mga mata, agad na sumibol ang isang natatanging pag-ibig sa kanilang dalawa. Di naglaon, ang kanilang damdamin ay nauwi sa tunay na pag-ibig. Madalas silang magtagpo sa ilalim ng punong balete. Doon sila nangako ng katapatan sa isa't isa. Sa lilim din ng punong iyon, ibinahagi nila ang kanilang mga pangarap. Magtatayo tayo ng tahanan malapit sa ilog, bulong ni Panganoron, upang marinig natin ang himig ng agos tuwing umaga. Ipinakilala ni Magayon si Panganoron sa kanyang ama at agad namang ikinatuwa ni Raja Makusog ang matapang na mandirigmang para sa kanyang anak. Nagpaalam si Panganoron na uuwi muna sa kanyang tribo upang ipaalam ang kanilang kasal. Nangako siyang babalik agad kasama ang kanyang pamilya para sa formal na pamamanhikan. Nakarating ang balita tungkol sa pag-iibigan ni Magayon at Panganoron kay Pagtuga. Nagalit siya at nag-isip ng masamang paraan upang makuha si Magayon. Isang gabi, lihim na dinakip ni Pagtuga at ng kanyang mga tauhan si Raja Makusog habang ito ay namamasyal sa hardin.